Guys, kung nakikita nyo yung pinakababa na yun guys, doon ako pupunta. Iikot ako. Ayan. Ayan, pinakababa na yan guys. Ayan, doon ako pupunta. Diyan yung tunnel. So, sasakay na uli ako sa motor at continue tayo sa paglalakbay. Ayan, mga lods. Ayan, guys, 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 guys. Ayun, ang layo. Ayan. Ayan, guys, oh. Ayan guys, ano. Standby muna ako dito bago ako bumaba sa tunnel. Ayan, dito muna ako. Dito muna ako. Nasa taas ako. Restaurant. Kakain ako dito. Eatery. So, ito tayo.
Ito lang po.
Ah, di ba, ano, pag sa budget meal ba, ano?
Pwede po kahit saan.
O yan na lang, saka dito sa, ano, sa munggo.
Sa munggo.
Kain muna tayo, guys. So, kuha muna tayo ng baso, tayo pagkain. Lagay natin yung, pwede dito na lang kasi.
Dito?
Oo. Salamat. Kuha tayo ng baso natin. Meron kayong ano? Coke? Oo, yung nasa bote.
Meron po.
Saka isa. Nakalimutan ko yung susi ng motor pa. <laughs> Wait lang, mga lods.
Tapos, helmet. Kunin natin. Baka biglang itakbo eh. So, ayan. Kain muna tayo dito. Sarap kumain dito, malamig. Tapos ang ano, ang lalim. Ayan. Ayan. Tayo. Dito sa Baguio City. Meron sinigang. Almusal, diretso tanghalian. Okay. Kain muna tayo, mga lodi. Budget meal nila rito, dami ng ulam. So, tingnan nyo mga ano, oh. 60 lang daw. Grabe, mura. Iba rito sa San Luis, San Luis, Tuba, Benguet. Dito na lang muna, mga lodi. Bye-bye. Hello guys, ito na yung ano, ito na yung first tunnel. Ayan. Ng Asin Tunnel. Ayan, napalaki ng konti. Ayan, mga lods. Tapos meron din silang store dito o kainan na pwede nyong yung mga papasyal dito, meron din mga kainan din pala dito. So, maganda siya. Mamaya-maya, guys, ayan, bababa ako doon sa isang malaking tunnel. Yung medyo mahaba-haba kasi maliit lang yung tunnels na to. So, doon ako papasyal sa ano, sa mas malaki. Doon ako bababa. Tapos kukuha tayo ng mga views na magaganda ron. Okay, mamaya na lang.
Hello guys, ito na yung second tunnel. Ayan, oh. Nakita niyo mga lods. Ito yung daan niya. Medyo pinarking ko muna yung motor ko dito para makakuha ko ng maayos dito sa dumadaan. Ayan, may mga dumadaan sa tunnel. So, ito siya. Kasaysayan din to eh. Barangay ng Alisan na pala to. Ayan, oh. 8 meters ago sa Farm Group. Ayan. Ayan. Maghihintay-hintay tayo dito. Tapos syempre, magse-selfie-selfie tayo, di ba? Ayan. Ayan guys, oh. May dadaan dyan na sasakyan, oh. Ayan, oh. Ayan, ayan sila guys. Masin, ano pala yan? Pampasahero. Guys, papasok tayo ng tunnel. Ayan, makikita niyo yung tunnel dito mga guys. Papasukin na natin. Okay, alright.
Okay guys, babalik na, ano na, didiretso na ako dito, pauwi na siguro kasi galing na ako ng Baguio eh. So pupunta muna ako doon sa kung saan ako tumira dati. So i-update ko kayo mga idol doon sa kung saan ako tumira ng 2 years. 2 years o more than 2 years. Pero tingnan natin, okay? Bye. Dito na yung asin mga idol. Asin. Dito yung mayroong hot spring. So, hindi pa po. <laughs> Dito, dito, dito. Tingin tayo dito mga idol. Parang dito yun eh. Natin yung ano, mga idol. Pangit talaga ng camera ko. Hindi ko maano yung ano. Boss, pwede magtanong, saan dito makikita yung ano, yung hot spring?
Ay, yung hot spring yan.
Di, yung mainit na tubig.
Dito po, hindi nakalagay.
Pwede bang pumasok doon? May bayad?
Di ko alam, baka linak. May daanan na, pero di ko alam kung linak na yung Kasi may nahuhulog dyan eh.
Ha?
May nahuhulog.
O, di ba napakainit nun? Ano siya, nakulo talaga siya, nakulo. Lagpas na pala ako. Eh, salamat, boss. Tatanong nga muna tayo dito, mga idol.
So, hello, hello. Ito na mga guys. Dito yung mga kumukulong tubig ah. At may mga hot spring dito mga idol. So ito yung ano, ito yung mainit talaga siya. So makita mo umuusok pa mga idol oh. Tingnan mo, teka lang mga idol. Papakita ko pa. Makita mo umuusok. Kaya pala nilagyan nila ng harang kasi marami daw nahuhulog dito. Ayan oh mga idol oh. Kita mo umuusok siya. Oh, sobrang init ng tubig niyan mga idol. So pagka nahulog ka dyan, sigurado di ka na mabubuhay. Ayan oh. Oh, nakita mo umuusok. Pero may katabi niya mga idol na swimming pool. Ayan. Pwede, kaya maraming hot spring dito. Ayan, may mga hot spring. So masarap talagang maligo dyan. Makita mo. Hindi ko lang siya mapasukan kasi swimming pool na doon sa kabila eh. So ayan na mga idol. So lalabas na tayo. Na-video ko na. Ayan na mga idol. Pupunta naman ako kung saan ako tumira ng mga 2 years. Ang tawag dito ay asin, mga idol. Sige boss, salamat. Thank you. Ayan. Buti pinapasok ako ni sir. Nandito. <laughs> Meron na pala siyang bakod. Dati kasi walang bakod yan eh. So, buti na lang pinapasok ako ni sir. Mabait pala yung mga tao talaga dito. Pero kalimitan sa kanila talaga nagkanganga eh. Kaya, so, update ko na uli kayo mamaya mga idol. Ano natin muna yung motor natin. Tapos, helmet pala siyempre. Kunin muna natin yung helmet natin. Ayan.
Ang init, mga lodi. Pero doon sa Baguio kasi napaka lamig na kanina. So hindi na ako babalik doon. Meron naman daan dito na diretso na sa amin. So hanggang sa muli, mamaya na uli mga idol. Bali, marami na palang mga resorts dito ngayon. Dati kasi nung nandito ako nakatira, wala pang resort. At saka puro kahoy pa dito. Puro kahoy pa to mga idol. So ngayon, iba na pala talaga siya. Medyo na-develop na. Kaya maganda na siya ngayon. May mga magagandang resort na. Ito naman ako pupunta sa kung saan ako tumira mga idol. Ang hirap lang ko, ang signal ko, ganito lang, no? Maganda talaga kung meron akong camera na pwede ko talagang kuha. Kasi medyo mumurahin ang cellphone natin, kaya ito lang ang nakukuha natin vlog. So, okay lang, tiyaga-tiyaga lang. Baka isang one day, dumating yung swerte sa atin at makabili tayo ng bago. Grabe daan dito mga idol. Dati ano lang to, ngayon simentado na lahat, oh. Ganda na. Dati lupa lang to, tapos ang hirap pa ng daan. Pero ngayon, napakaganda na ang daan dito ngayon. Nakaka-enjoy mag-ride dito. Sana may makasama ako dito mag-ride. Masarap mag-ride dito. Sabi. Problema sa akin, wala din akong headset. Kaya <laughs> tiyaga-tiyaga ako sa ganito. Okay mga lods, mamaya update ko kayo pag nag-motor ako doon. Kasi pangit yung aking cellphone eh, pagka tumatakbo yung motor. So, update ko kayo mamaya. Bye-bye!